Idol.
Oh.
Uy, balita ko may bago daw sa'yo ah.
Anong bago?
May bago daw sa'yo.
Bago.
Basta may bago daw sa'yo eh.
Bago.
Nabalitaan ko yun, wag ka na mag-deny.
Bagong gising. Bagong dating.
Saan?
Pinas.
Hindi, hindi, bukod doon, bukod doon.
Ano? Hindi lahat ng bago kailangan ipaalam.
O, kunin mo muna yung maleta mo.
Excuse me po. Excuse me po. Di ba lakas ko strong? Ito yung bago. Bagong kuha.
Hindi yan.
Ano?
May bago daw sa'yo, nabalitaan ko. Nakita ko dun sa ano, sa chat, sa G C.
Huh?
May bago daw sa'yo eh.
Di lahat ng bago pinapaalam.
Hindi mo talaga alam kung ano yung bago sa'yo?
Hindi nga. Anong bago?
Sigurado ka?
So, bye-bye.
Ano nga? Ano yung bago sa'yo?
Hindi ko nga alam. Bye, Sir Jong.
Ay, bye-bye, Sir Jong.
Ayun, yung isa ko pa.
Bye-bye, Sir Jong. Bye-bye. Hoy, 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 hoy!
Akin muna yan.
Huwag mo ibalik! Huwag mo ibalik! Huwag mo ibalik!
Ayun si Aaron. Ayun. Balik.
Amin na yan! Huwag mo ibalik!
Ayun nga si Aaron. Ayun o.
Amin na to, amin to. Binabalik eh.
Thank you. Babalik mo. Eto, bagong dating.
<laughs> Natawa ako.
<laughs> Binabalik niya.
Hinalo.
Uy, amin.
Ang tagal natin nagantay, babalik niya.
Pero honest, hindi kanya binabalik.
Ah, binabalik niya.
<laughs> Ang tagal kong hinintay ito, tapos babalik mo lang.
May isa pa.
<laughs>
Ano nga yung bago? Ang dami mo man sinabi. Ay, yung pa isa, yung pa isa. Nakikita ko na, yung may off-white. Dali, dali.
Tawagin natin.
Dami mo namang maleta. Ilang linggo ka ba sa ano, Indonesia?
I am the overpacker. <laughs>
Overpacker ka.
Overpacker ako talaga eh.
Tara, ano nga yung bago?
Hindi ko nga alam ano bang bago. Tsaka, at tsaka, hindi.
Ang kulit mo naman eh. Halika, hindi mo talaga alam yung bago. Sigurado ka, di mo pa nakita yon.
At tsaka pag may bago, hindi kailangan lagi sinasabi, tsaka pinapaalam.
Hindi mo alam yung bago.
Hindi nga, tsaka pag may...
O halika, sumama ka na. Sumama ka na, papakita ko sa'yo kung ano yung bago.
Prank to.
Hindi, ano prank? Ikaw lang ng prank eh. Tara na, andyan na yung sundo mo.
Tara na.
Go, guys.
Ay, nalaglag. Yung demon babe, nalaglag. Hindi pwede mawala to sa katawan ko.
Tara, tara, tara.
Tara. Page ko.
Oh, yan pala yung bago na eh.
Ha?
Hindi mo talaga alam yung bago?
Ano bago?
Ha? Ayun yung bago oh.
Hindi bago. Ay, salamat po. Hindi bago yan.
Idol, grabe ka. Bago na naman.
Mukha, uy.
Napakaangas.
Bago lang, mukha lang bago kasi bagong B P F, oh. Oh. Bagong ceramic.
Pakabago na naman. Uy, ang pakapogi na. Teka nga, tabi mo, tabi mo.
Hindi ako nagda-drive. Ba't anong tatabi ba? Bakit ba?
Tabi mo muna, papakita ko sa'yo yung bago.
Anong bago?
Ba't hindi mo napapansin? Ako napapansin ko siya kasi Aaron napapansin namin.
Kaya nga.
Ano ba yun?
Baba ka, dali, baba ka.
Pangit naman ang trip mo.
Dali, baba ka.
Pagod na pagod na yung tao. Pabababay mo pa sa sasakyan na.
Hindi mo kasi sinasabi yung mga bago. Tara, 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 tara.
Lahat ng bago, hindi.
Dali! Baba!
Ano ba yun?
Baba ka! Bago eh.
Hindi nga bago!
Dinidinay mo pa, bago ah. Baba ka na.
Anong bago?
Baba ka, halika rito, halika rito.
Oh.
Halika dito.
Ano ba yun?
Tignan mo.
Oh.
Apakaangas oh.
Eto lang yung bago dyan.
Ang ganda na yan. Ye, ye, parang blue, parang blue.
Yun.
Blue violet, parang blue violet.
Chameleon. Chameleon tawag dyan.
Chameleon.
Chameleon tint. Chameleon yung kulay. Tsaka hindi naman bago to. Mukha lang bago. Tignan mo. Yan tint. Black yan. Pero pagka nasinaga ng araw, nagiging chameleon siya. Tsaka hindi.
Ay, hindi sila magkakulay nito, yung sa gilid.
Hindi, ito plain black to. Hindi lahat ng bago kailangan i-flex tsaka sabihin sa inyo. Ano pa? Eh, luma naman na to. Nag nagmukha lang bago kasi nag-P P F tsaka...
Bago eh, bagong labas to eh. Ba- naglabas ka na naman ng bagong sasakyan?
Hin- Ang luma na nga yan. Ginamit ko na, nakita mo na eh, di ba? P P F lang yan, tsaka ceramic coating. Galing sa Soleil. P P F lang, tsaka ceramic coating. Pero mukhang bago, tignan mo.
Bago nga eh.
Ba, kumikinang.
Hmm.
Maganda yung ano niya, pag nasinagan, parang ano.
Aminin mo na, bagong labas to, no?
Bagong labas sa Soleil.
Ha?
Ayan nga, bagong labas sa Soleil.
Solace yan?
Ay, P P F nga lang, tsaka ceramic. Ang kulit mo, tsaka hindi lahat ng bago sinasabi. Pero pag kunwari ikaw, yung sasakyan mo, gusto mong magmukhang bago.
Hmm.
O kaya nilabas mo sa kasa, bago. Kailangan may protection yan. Ito yung P P F, oh. Sobrang kapal niyan.
Kaila- so, kailangan idiretso na agad sa, ano, sa Solace.
Yes, kailangan mo idiretso sa Solace dahil ang P P F, ano yan, protection sa paint nung sasakyan mo. Tsaka, hindi lang sila nagpi-P P F, meron din silang ceramic.
Hmm.
So, pag pini-P F yan, pwede din siya i-ceramic coating.
Yun naman pala eh. Sinabi ko sa'yo, bago eh.
Bagong P P F tsaka ceramic lang ng Solace.
Ayun nga yun.
Hindi na pinabababa mo pa. Pasok na nga.
Ang kalat naman ng kotse mo.
Kakauwi ko lang, di ba?
Ano ba naman yan?
Ginamit to sa ano, sasakyan. Ginamit lang to sa ano, motor. Pumasok ka nung trip mo.
Oh.
Bago ng bago. Hindi naman bago. Ito yung bago. Yan. Pindutin mo nga, Ron.
Hey!
Hey! Eto, bago talaga to. So, eto mga idol, kailangan-kailangan natin ng safety para sa sasakyan natin. And syempre, para din sa atin. Lalong-lalo na pag lagi tayong nasa daan, kailangan natin ng dashcam. So, meron din ang Solace. So, mga idol, kung gusto nyo rin magmukhang bago yung sasakyan nyo o kaya kakalabas nyo lang ng kasa, kailangan meron tayong tinatawag na paint protection film para sa mga kotse natin, motor natin. Kasi siya yung nagpo-protect dun sa mismong paint ng mga sasakyan natin para at least magasgasan man ng konti or Magasgasan man yung hair scratch na tinatawag natin, at least, meron tayong paint protection film na dun lang siya mapupunta lahat ng gasgas, hindi sa mismong pintura ng sasakyan nyo. Kung naghahanap din kayo ng dashcam, P M nyo rin, i-comment ko dito sa comment section yung page ng Solace. Pwede rin kayong pumunta dyan. Sabihin nyo lang ako, bigyan kayong discount niyan. May ceramic coating din sila. Punta na kayo.